Sir, good morning po, sir. Ako po si Captain Kesley Maligro, PMA Class 2017 and Ranger Class 211. Oh. Sir, nung bagong graduate po ako, sir, diretso po ako nag-report dito sa Sulu. So, more or less 8 years na po akong assigned dito sa Sulu, sir. And ako, isa po ako doon, sir, sa mga nagdala nung mga major encounters nung 2018, which eventually nagbigay daan para mabuo yung 11th Infantry Division. So, masaya po ako, sir, na isa po ako sa mga generation ng sundalo na na-witness po namin yung Sulu from terrorism to tourism, sir. So, very, very thankful po ako nun, sir. Napakaganda ang experience po sa akin. Laking learnings po nun sa military career ko, sir. Papasalamat din po ako, sir, na dahil sa encounter na yan, sir, marami po akong natutunan. Kung hindi po dahil doon, hindi po ako maging ganito ngayon. Sabi nga nila, sir, what doesn't kill you makes you stronger. So, yun po yung nagbuo ng leadership ko at personality ko ngayon, sir.